May isang matandang asno na nahulog sa isang balon na natuyo na. Hindi siya makaalis at siya'y humiyaw na humiyaw upang humingi ng tulong. Hanggang sa marinig siya ng amo nito. Nang makita siya ng kanyang amo sa kanyang kalunos-lunos na kalagayan, ay nag-isip ang kanyang amo kung anong kanyang dapat gawin. Napagtanto ng kanyang amo na ang balon ay tuyo na rin at ang asno ay matanda na at halos wala na rin silbi sa kanya dahil ito ay may kahinaan na. Kaya humingi siya ng tulong sa kanyang mga kapitbahay upang tabunan na lang ang asno sa loob ng balon. Kaya nagsimula na sila magpala ng lupa at itabon ito sa asno. Lalong lumakas ang hiyaw ng asno nang napagtanto nito kung ano ang ginagawa sa kanya. Patuloy pa rin sila sa pagpala ng lupa. Nang bigla silang nagulat at tumigil na sa paghiyaw ang asno. Kaya minabuti ng amo na silipin kung ano ang nangyari. Sa kanyang pagkagulat, nakita niya na ipinapagpag lang pala ng asno ang lupa na kanilang iniitsa sa balon. Habang dumadami ang lupa, siya rin ang pag-angat ng asno pagkat inaapakan lang nito ang lupa na tumulong sa kanya upang magpaangat at maabot ang dulo ng balon. Nang halos nasa dulo na siya ng balon, ang asno ay tumalon lamang na parang walang nangyari. Sa buhay natin, ay maikukumpara natin ang nangyari sa asno. At kahit anong problema ang ibato sa atin, ay gamitin pa natin ito upang ito magpaangat sa ating buhay at makaahon tayo sa anumang problema ang kinasasadlakan natin.
Nagustuhan niyo ba ang kwento ng Asno at Magsasaka?